Magandang araw po. Yan po pala si tatay, ang akin pong masipag na asawa. Nangihimay po siya ng bulaklak ng katuray. Lagi-lagi po siyang kumukuha niyan dahil medyo mataas po ang aking sugar. Gusto po kasi ni tatay na pag nagpa-check up po ako, medyo mababa na po yung aking sugar. Si tatay po pala ay gwardiya sa aming school panggabi. Nakukuha po niya yan doon sa tabi ng gate ng aming school sa may science garden po. Sinusungkit po niya yung mga hiba po na nahuhulog. So, siya po yung aking masipag na asawa na katuwang ko po sa lahat po ng mga ginagawa ko sa bahay po, lalo na po sa school. Kami pong dalawa ay laging nagtutulungan sa lahat ng bagay. Yan po pala yung binigay po ni baby, pamangkin po ni tatay. Kapag may bunga po yung kanyang puno ng malunggay, lagi po niya kaming binibigyan. Ay, naalis po ni tatay yung balat po ng malunggay. Masustansya po ang malunggay. Kaya sabi po ni tatay sa akin, lulutuin daw po namin ngayon. Bali, dalawang ulam po ang aming lulutuin. Ang ginisang bulaklak po ng katuray at ang ginisang bunga ng malunggay. At dahil napagod po si tatay, masakit daw po ang kanyang kamay. Kaya ako na muna po ang nag-alis po ng balat po ng malunggay. Inalis ko po yung mga balat dyan sa may lababo po namin sa aming kusina. Dati-dati po, nanonood lang po kami ng YouTube palagi ng aking asawa. Sabi ko po sa kanya, try po naming gumawa ng kahit isang YouTube lang para makita naman namin yung kung paano po ang paggawa ng video sa isang YouTube channel. Ngayon po, meron na po kaming maraming video, pero hindi pa po kami monetize. Nangangarap po na ma-monetize po balang araw.
Dati-rati po kasi nakikita ko po yung mga sikat na mga vlogger na kapag po Pasko, lagi po nilang binibigyan yung mga mahihirap. So nangarap din po ako, sabi ko po kay tatay na pagdating ng araw, pag kami po ay sasahod, kung papalarin po, ang unang sahod ay tutulong po sa mga nangangailangan po. Sana po magkatotoo yung aming pong pangarap. Ayan po yung mga hinimay po ni tatay na bulaklak ng katuray at ang bunga ng malunggay, kasama na rin ng kamatis. So, nilagay po ni tatay sa ibabaw ng rice cooker yung tatlong itlog para dun sa dalawa kong maliit na anak. Ayan po, hiniwa na po ni tatay ang bawang, sibuyas, kamatis at may sardinas na rin po para sa malunggay. Pinainit na po ni tatay yung kawali. Ang una po naming igigisa ay ang bulaklak po ng katuray. Inilagay na po ni tatay ang bawang. At inilagay na rin po niya ang sibuyas. Pinagsabay na po pala niya. Actually po, si tatay po ang nagluluto. Ako'y nanonood lamang po sa kanya. At kapag luto na po, yung bawang po at saka yung sibuyas, ilalagay na rin po ang kamatis. Pampasarap po sa ginisang katuray. At sabi ko nga po sa mga nakaraang vlog ko, ang kamatis po maganda po sa katawan, lalo na po sa ating puso. At ginisa-gisa na po ni tatay ang bawang, sibuyas at kamatis. At naglagay nga po pala siya ng konting sili dahil sabi po niya sa akin mas masarap po kapag medyo maanghang po ng konti. At inilagay na rin po niya ang bulaklak ng katuray. Lagi po siyang nagluluto ng bulaklak ng katuray. Meron na rin po kaming vlog ng ginisang katuray. Pero sabi po niya, magluluto daw po kami ulit para nga daw po sa akin. Lagi po kasing inaalala ni tatay yung aming pong mga kalusugan, lalo na po ako at ang kanyang mga anak. Kung mapapansin po natin, nag-iiba ang kulay. Nilagyan na po ng pampalasa ni tatay, asin.
At lalagyan din po yan ng konting seasoning. Kung mapapansin nyo po, nag-iba na po ang kulay, parang magkukulay orange na po siya or yellow. Ayan, ginigisa-gisa po ni tatay. Hihintayin lang po nating maluto niyan. Hihintayin po nating lumambot po yung mga bulaklak ng katuray. Nasa likod bahay nga po pala kami. Ayan po yung aming pong puno ng suha. Medyo maliliit pa po ang bunga. At sa side po ng aming bahay ay may nakatanim po na papaya, ang aking pong paboritong prutas. Ayan po, medyo hinog na po yung isa. At babalik po tayo dito po sa amin pong lutuan. Medyo hindi pa po tapos yung amin pong kusina sa may likod ng bahay. Pagdating ng araw po, nangangarap po kaming matapos po yon para medyo maganda naman po yung kusina sa likod bahay. Ayun po, malapit na pong maluto ang bulaklak ng katuray. Pero sabi po ni tatay, para daw po mayroong sabaw, lalagyan daw po niya ng konting tubig. At para lalo pong lumambot ang mga bulaklak po ng katuray. Tinakpan po ulit ni tatay. At yan po, nire-ready na po ni tatay yung ginisang malunggay. Lalagyan daw po niya ng okra at talong. Yan po, inaalis po yung dulong bahagi po ng okra at hiniwa na rin po ang talong ni tatay. Siyempre po, kailangan po hugasan po natin yung mga gulay. Actually po, yung bulaklak ng katuray at saka po yung malunggay, hinugasan na po kanina ni tatay, hindi lang po namin nakuha sa video. Luto na po ang bulaklak ng katuray. Lalagay na po ni tatay sa lalagyan. Ayan po. Nakikita pa po natin yung kamatis at saka yung sili po na inilagay po ni tatay sa ginisang bulaklak ng katuray. Ayan po ang napakasarap na ginisang bulaklak ng katuray. At hugasan po ni tatay yung kawali. Yan na rin daw po ang gagamitin niya para sa ginisang malunggay. Bunga ng malunggay.
Yan po, pinainit na po ni tatay ang kawali at maya-maya po ilalagyan na po niya ng mantika. Konting mantika lang po ang nilalagay ni tatay dahil hindi rin po ako pwede sa sobrang mantika dahil medyo mataas din po ang aking presyon. Minsan po nagiging 150 over 90, 160 over 90. Kaya konti lang po ang nilalagay po ni tatay na mantika. At nilagay na po ni tatay ng sabay ang bawang at sibuyas. Yan, ginigisa-gisa po niya. Hintayin lang po natin maging golden brown po yung bawang. Nilagay na rin po ni tatay ang kamatis. Kung mapapansin niyo po, paborito po namin sa bahay ang kamatis. Hindi po nawawala ang kamatis sa bahay. Medyo mura na po ngayon. Kaya pag bumibili po kami, medyo marami na. Di kagaya po nung mga nakaraang mga araw, medyo mataas po ang presyo ng kamatis. Nilagay na rin po ni tatay ang sardinas. Sabi po niya sa akin, sardinas na lang daw po ang ilalagay namin sa ginisang bunga ng malunggay. So, hintayin lang po nating maluto at nilagyan po ni tatay ng konting tubig. Pero parang konti lang po ang tubig, nilagyan pa po ulit ng konti at nilagay na po ang mga gulay. Sabay-sabay na pong inilagay ni tatay ang gulay. Yung pong bunga ng malunggay, yung okra at saka yung talong. So kung mapapansin niyo po, ang ulam po namin ngayon, sobrang masustansya. At ayan po, kumukulo-kulo na po. Hindi na po nakikita yung aking niluluto. Nilagyan po pala ni tatay ng konting chicharon. Dahil paborito po ni tatay ang chicharon, nilagyan na rin po ng konting seasoning para may lasa po yung niluluto po niyang gulay. Puro gulay po ang aming pagkain ngayon. Nilagyan nga po pala niya ng konting asin. Malapit na pong maluto. At kinuha nga po pala ni tatay yung medyo hinog na papaya dun sa side po namin. Ayan, hiniwa ko na po.
Yung pong bunga ng papaya po namin sa side ng bahay, sobrang tamis po niyan. Kapag po may mga hinog na, lagi-lagi pong kinukuha po kaagad ni tatay. Paborito po naming lahat ang papaya sa bahay, lalo na po ako at yung bunso po naming anak. Napakaganda po ng kulay ng papaya namin. Medyo ma-red-red, pink-red po yung kulay po niya. Pag kinain po yan, sobrang sarap po. Yan, ihintayin lang po nating matapos na mahiwa po ang papaya. Sabi ko nga po kanina, isa lang po kaming simpleng pamilya na minsan nangarap na mag-vlog. Yan, para ma-enjoy naman po namin ang aming sarili. Kaya sabi ko nga po kay tatay, pag pinalad po na ma-monetize po ang aming YouTube channel, unang-una nga po namin gagawin is tutulong po kami yung unang sahod kung papalarin po. Pero pangarap lang naman po, di naman po masama ang nangangarap. Baka palarin nga po, hindi naman po binibili ang pangarap. Baka pagdating ng araw po, ma-monetize din po ang aming YouTube channel. And po, malapit na pong mahiwa lahat ang papaya. Maya-maya po, magiging panghimagas po namin yan. Hindi na rin po kami bumili ng prito, sabi po ni tatay. Medyo mahirap ang buhay, kailangan pong magtipid ng konti. Yan po, natapos na pong mahiwa lahat ng mga papaya. At sabi po ni tatay, luto na rin po ang aming bunga ng malunggay, ang aming gulay. Ilalagay na po ni tatay sa lalagyan. Sigurado pong mauubos po namin lahat yan. Pag si tatay po ang nagluto, sigurado pong masarap ang aming ulam. Magaling po kasi magluto si tatay. Mula nung binata po siya, hilig na po niyang magluto. Kaya po yung mga anak ko pong dalawang binata, mahilig din po silang magluto. Ayan na po, tapos na pong kaming nagluto. Kain na po tayo. Maraming salamat po.